Amazing morning. We are here at I Am Worldwide Office and today is Friday and it's Check a Day. And meron akong kasama ditong isang multi-billionaire.
Wow.
And she is a CEO of 8 company, and let's ask why she's still doing the I Am Worldwide even though she's very successful in life. So please introduce yourself, Mens, and why you're still doing I Am Worldwide.
Okay, my name is Lynn Macanas, Maria Linda Macanas. Ang tunay na pangalan, bakit daw natin ginagawa yung I Am Worldwide? Okay naman na yung buhay, may negosyo, marami ng pangkabuhayan. Una sa lahat, ang tao kasi kailangan ng kalusugan. Kahit gaano karami ang pera natin, pagka wala tayong magandang kalusugan, wala ang kwenta ang buhay. Ang pinakamahalaga, bakit nandito sa I Am Worldwide, yung health. Pagka okay ang health mo at maganda naman yung sistema mo, magandang sistema ng kumpanya, isusunod yung kabuhayan. Ang unahin natin, kalusugan. Maging blessing tayo sa ibang tao, makatulong tayo sa kalusugan nila. Kasi pag malusog ang tao, madaling kitain ng pera. Lagi lang mag-ask ng wisdom kay Lord na si Lord ay gagabay sa atin sa araw-araw nating buhay. Darating at darating yung tamang time para sa'yo ibibigay yan. May isang anghel na bababa para sa atin. Yun lang.
So thank you so much. You heard it straight from her. So thank you so much po, and let's just have a picture po. No? Thank you.
Yes, okay.